Ay, dalag!
Dalag!
Ito!
Ang laki ito!
Ay, ito!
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 Hito! Hito!
Ay, tilapia!
Ay,
Masyado malakas ang alon kaya para magugulat sila eh.
Marugi mga tayo, batuganin lang yung tawa ni Julius.
Julius kapon biglang tumalon sa magandang spot.
Tinuod niya ba sa ano ko? Binti ko, putik tao na yun.
Yan, puntahan nyo na dong.
Sige, puntahan niyo yan.
Ito. Yan. Ganun lang.
Sabi ko pang sigang.
Ang lakas ng agos oh. Di ubra, lakas. Masyado malakas. Malakas ang agos.
Dami.
Walang isda.
Akin yung tawag.
Dito pala eh.
Ay, naku, pangit.
Pulupot.
40 G, sino ta?
Pulupot daliri ko. Rio, Japit, doon lang kayo. Huwag kayo humiwalay sa mga kasama nyo.
May ano doon, may madaming bakal doon sa taas.
Malalim yan, oh. Kung saan yung tapat ng bakal na yan.
Doon lang kayo, Japit. Sayang yung ganda ng posisyon.
Yan kuya, oh. Yan doon, malalim. Doon, oh.
Ay, malalim. Sige, sige. Dito yan pupunta.
Wala ko dito. Ang ko, yung titi ka, oh.
Sana.
Ganda yung bahay-bahay nila dito.
May mga bahay, matugoy. Kita na sabit-sabit.
Napakan ako dito.
Meron yan.
Malinaw yung tubig ngayon, boy na. Ay, mayroon, boy.
Oh. Ah, maliit.
Maliit.
Hindi mabalin yan.
Siyempre, pag may mga malalaki, yung mga maliit, dyan na muna sa tabi. Yan!
Yan, meron sigurado yan.
Tangkungan. Hindi makaahon sa... Dong, puntahan mo, dong. Huwag mo lang, ano na, kay, para hindi mapunit. Puntahan mo, doon banda sa... Ay, natanggal na. Ay, doon. Tanggal na dong.
Malinaw ang tubig, maganda.
Meron na kayo.
La, lakas boy!
Laki, laki.
Yan, boy!
Laki.
Huwag mo na boy, doon boy!
Camera action!
Nandito kaya, nandito.
Lalaki! Ay! Ano ko?
Ito!
Malaki! Malaki ito!
Ay, ito!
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 Malaki! Hito! Malaki! Hito!
Laki!
Ay, laki tilapia!
Laki tilapia! Ay, ay, ay! Tatlo, dalawa, dalawa, dalawa. Wait lang, wait lang. Wait lang. Diyan, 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 diyan.
Ang laki ko! Ang laki!
Grabe!
Ang laki ng tilapia.
Ah, grabe boy!
First blood! Dangkalin mo, dangkalin mo, dangkalin mo, Sin.
First blood daw.
Nadali, nadali!
Okay, okay, taas, taas, taas!
Tara, guring Pakita mo guring, pakita mo guring.
Saan yung isa? Saan yung isang malaki?
Ayong, ikambal na tilapia.
Ay, tilapia, tilapia.
Ito oh.
Taas mo rin na, taas mo rin na.
Oh.
Ah, <laughs> kuhang-kuha ah.
Ah, malagulyo. <laughs>
Lupit. Hindi ko na-post nung pagtakbo ko, kuya.
Sabi ko na.
Hindi ko na-post. Malikot yung kamay ko doon nung pagtakbo ko.
<laughs> Ano gagawin? Isisigan? Yung hito? Ah, sige. Mapupuno na ngayon sa reels yan doon. Tadtarin ng reels yan. Fishnet boy!
Yan. Wala rin tilapia niyan.
Dito, dito.
Kaya tinirahan ng hito, ganun kalalim dyan. Ramdaman ko kaagad pag ano eh. Wala eh. Ay, sabi. Kala ko naman dalag lang. Kasi isang beses lang siya pumitik eh.
Laki.
May gulong dito.
Ah, gulong pala yung tinataguan siguro.
Lo.
Uy, dami!
Pwede na yan.
Pwede na yan, kunin yan pang, ano, daing.
Eh, how?
Pang-ihaw. Pang-ihaw ng mga kabataan. Yan, yung maliit yan.
Wala masyadong maliit.
Pakawalan yung maliit masyado.
Grabe kaliwanag ng kamera na to.
Sa labas lang pala daw. Dito.
May salbabida.
Uy, sumot ulit.
Eh, ito ang hito.
Grabe yung hito. Nakadalawa na ako dito ng hito na ganong uri.
Malawak pala ito dito. Anong isda yun? Yun dun.
Grabe yung hito yun oh. Kagulat ah. Ulo. Ulo pa lang eh. Yan. Ulo pa lang. <clears throat>
Kalam.
Dito kuya.
Dong, sa taas dong, dito. Pag ganun, doon ko tirahin, oh.
Malalim pala dito.
Lalim yan. Meron si Boy. Malalim pala?
Oh yeah.
Ay, wag na lang. Mahirapan ka.
Maganda yan, kapain kuya.
Oh, lalim.
Yan, oh.
Uy, dito. Maano yan eh.
Dito tayo, be.
Kumakarera sila sa tubig.
Nakadalawang trophy na dito.
Ha?
Nakadalawang malalaki na kuya.
Grabe nga eh. Ay.
Oh, meron na taas.
Ha?
Parang ito yung hawak na dito ha.
Ha? Dito?
Parang ito.
Ako, nadulas. Pang na ito. Hindi, kumakarera kasi yan sila dyan sa tubig. Maliit. Linisin ko mo. Malaki. Palang malalim. Ha? Kaya dito pala ang malalim. Wala, mababaw masyado doon. Hindi makuha dyan. Sige, daanan nyo. Pag may umuna doon. Daanan ko. Ah, wala. May bumula katabi ng lumot. Katabi ng lumot kanina na umagos.
Ito na papaltatleg.
Wala. Ay, nalumulusot lang. Uy, meron boy.
Yun, laki.
Oh, boy.
Yun ang tilapia.
Oo.
<laughs> Alright.
Oo. Dalawa.
Alright.
So!
<laughs>
Dalawa na yung tilapia.
Laki mo yun. Saan? Hi guys, 45 video.
Ang sunod nito. Hindi.
Si, sa bunga nga, boy.
Walk, walk.
Saan? Diyan, malaki dyan.
Ito.
Saan?
Nandun yung hito, tignan mo.
Doon, ang laki.
Hiwa oh. Hiwa.
Ano nakasugat ng ano, tilapia?
Sabay tulog dyan ni boy.
Umarang.
First blood.
Buntil yung ano na yun. Buntil siguro yun.
Hito na yun.
Double kill.
Hindi siya nakatakas tulad nung pinaka no.
Oh, nakaano siya sa bulsa boy eh. May humahatak boy.
Ano yung ulo?
Meron to. Boy, may humahatak. Ay dong, naapakan mo dong. Ayan oh.
Oh, meron.
Oh, kumukurog-kurog oh.
Diyan na malagol.
Laki.
Malaki pa yan kaysa yung huli mo eh.
Ay, nasa taas pala. Ayun oh.
Ayun, ayun. Ayun.
Dalawa.
Ay,
Dalawa.
Hmm.
Naman.
Malaki pala.
Uy.
Apat.
<laughs> Lima?
Lima.
Ay, nakalawa siya dong!
Dito.
Andyan, huli mo! Putik, putik.
Pumasok.
Gulat ako dun ah.
Laki oh.
Lakihan mo dyan. Ayaw nga oh, may tali oh.
Pumasok pa sa ano ko ah.
Oh, yan oh.
Third blood.
Oh, di ba?
So, ano lang no, parang simpleng ano lang.
Ano daw? Doon.
Alam ko na yung ano lang, yung mga taguan lang yun.
Isang area lang, wala na yung susunod.
Ha?
Doon kuya sa taas. Wala nang mahuli mga ibang area namin.
Bakit? Yan, huwag kayong mauna dyan ha. Yan oh. Binubugsik-bugsik yung ano, yung kangkong na dumaan.
Doon tayo buntot na. Hindi pa dito.
Taas mo, John.
Malaki oh.
Malaki.
Karami ka agad oh.
Nabulabog sa baba.
Ganito kahapon ka no?
Grabe, puro malaki.